So, hi guys. So, nung nagpaalam ako sa amo ko sa Hong Kong, ano na ako nun, nung one year, kinausap ako ni amo na ano daw ang desisyon ko kung magre-renew ba daw. Gusto daw nila ako i-renew. Ano daw ang desisyon ko kung magre-renew ba ako. Tapos, binanggit niya ang sahod ko, binanggit niya yung mga ano ko ba, yung mga holidays ko. Marami siyang binanggit sa akin kung halimbawa kung mag renew ako sa kanila. Tapos sabi niya sa akin, mag final decision ka pag 1 year 6 months ka na. So nung kinausap niya ako noon, 1 year pa ako. So nung umabot na ako 1 year and 6 months, pero yung mga ganun na period is marami na akong iniisip. Ang isa lang ang kondisyon ko sa kanila nung umabot na ako talaga sa 1 year and 6 months, ano yun, around March. Ano ako nila, kinausap uli nila ako mag-asawa kung magre-renew ba ako. Sabi ko sa kanila kung wala kayong problema, diniretso ko na kagad, wala nang ligoy-ligoy. Ako, sinabihan ko sila na wala akong problema mag-renew basta okay kayo sa, wala kayong problema, kung okay kayo sa, papayag kayo sa application ko sa pa-Canada. Tapos, yun, pumayag sila amo. Pumayag sila. Tapos, sabi ko, hindi naman mabilis. Ang processing medyo matagal. So, aabutin siguro ng isang taon or I don't know. Kasi nababasa ko maabot ng 2 years, eh may COVID pa nun. So, yun. Tumagal siya talaga ng 3 years, no? So, nung sabi pa ni Amo, ang offer ni Amo sa akin na kung ano ba daw, kung magstay ako sa kanila, ang sahod ko daw dito magkano daw, kay yun na lang lagi daw ang isahod ko doon sa Hong Kong. Yung ibali ang sahod ko dito, equivalent ang sasahurin ko dito, eh, yun yung isasahod niya sa akin sa Hong Kong. Sabi ko hindi pwede kasi malaki ang sahod dito tapos yung masyadong malaki ang isasahod mo sa akin sa Hong Kong, parang ano, parang, pero alam mo ang trabaho doon 16 hours, 6 a.m. ka gigising, tapos matutulog sila mga 11 ganyan, hanggat gising pa, gising ka rin. Kasi minsan ang iba diyan nakatira ay, ang kwarto nila ano eh, yung common, hindi ka makatulog kung wala, di pa sila nakatulog, yung iba sa sala. Pero I'm very lucky sa Hong Kong, meron kasi akong sariling kwarto doon. So, yun. Sabi ni Amo, sabi ko, hindi ma'am, kasi sinabi ko sa kanya na kung pupunta ako dito, may benefits ako dito, pwede akong maging PR, makukuha ko ang anak ko, tapos pwede akong pabisita ng, alam mo yung mga, ng pamilya ko or kapatid ko, basta able na ako and enough na yung income ko. Tapos, sinabi ko yun sa kanya, kaya gusto ko magpunta dito kahit pasabihin na ano. Tsaka dito guys, per hour kasi dito, hindi gaya sa Hong Kong na simula pagising hanggang sa pagtulog mo, nagtatrabaho ka, yung parang walang pahinga. So, yun yung sinabi ko sa kanya. And then, Nung nagpaalam ako sa kanya, nagpaalam ako sa kanya talaga kasi alam mo yun, meron kasi akong experience sa Doha, Qatar. So, kailangan kong pumunta ng embassy ng Doha, Qatar sa Hong Kong, iyang opisina noon weekdays. Kung kukuha ka ng requirements, meron kasing days na araw-araw ang meron kasing weekdays ang opisina na nagbubukas, walang weekend. So dapat kaya ano ka, maghingi, magpaalam ka, kaya nagpaalam ako. So, yung iba naman, nag-workout naman, hindi ko alam kung paano nila gumagawa siguro sila ng authorization na para kuha nito para sa kanila in behalf of them. Kasi, on behalf of them, kay ako kasi mismo nag-process kasi hindi ako nag-agency. So, yun. Yun yung response ko sa kanila amo na kung okay lang sa inyo, okay ako mag-renew sa bahay o dito sa amo ko sa Hong Kong, basta papayag kayo sa application ko sa Canada. So, yun, pumayag man sila. So, wala na akong problema. So, kung halimbawa pupunta ako ng, kukuha ako ng ganitong requirements, sasabihin ko sa kanila, tapos magli-leave si ma'am or yung kapatid niya or si sir man, yung asawa ni ma'am, ang mag-leave, tapos siya ang bantay sa bata, tapos ako lalabas, tas uwi din. Or minsan, ang day off ko sa Sabado, papalitan ko ng weekdays. Yun ang ginagawa ni amo sa akin dati na dahil di ba okay siya. So, hindi ako magdi-day off sa weekend. Ibibigay ko yung sa weekdays, kibali ang day off ko. So, yun ang day off ko. Tapos, hindi na ako lalabas ng weekend. So, yun, ang sabi pa ni amo sa akin na, alam mo ba na malaki ang tax sa Canada? Merong tax doon sa income mo. Sabi ko, okay lang kasi may nakausap ako dito na yung tax naman is mapupunta sa retirement mo, mapupunta kung halimbawa wala kang trabaho or natanggal ka sa trabaho, tapos parang wala kang trabaho ba? So, yun yung benepisyo mo makukuha. So, yun yung mga tax na ibibigay mo sa government. Meron kang tax sa income mo sa province at saka sa federal. Malaki daw. Sabi ko, okay lang sa akin. Meron nga iba nagpupunta dito. Bakit gusto pa rin nilang magpunta? So, yun. Yung pumayag naman sila amo. So, yung maganda ay yung pagsimula ko sa application ko sa Canada kasi yung bang nagkaintindihan kami ng amo ko na papayag sila, na okay sila sa application ko. Pero ako noon, yung grabe na yung ano, tiis ko sa during those times na nasa Hong Kong ako kasi ilang beses na ako nag-attempt na mag-ano talaga, mag-resign kasi parang hindi ko kaya, hindi ko kakayanin trabaho. Kaya mo ang trabaho pero 'di ba meron kasing mga lola, meron kang kasama sa bahay, tapos yung mga amo mo okay lang kasi they can speak English or yung bata mo naman ikaw nagpapalaki, you can talk to her sa babae kasi ng alaga ko in English, tapos meron kang kasama na lolo at lola hindi marunong mag-English. So doon ka mahihirapan kasi Yung gusto niya, iba sa sinabi ng amo mo na gagawin mo, or yung pagkain sa bata, ito ang gusto ni Lola, iba din ang gusto sa nanay. So, hindi ka magkakaintindihan kasi ikaw, ako, hindi pa ako marunong mag-Chinese. So, I have to learn by myself, no? Yung nagsariling aral ako kung paano ako matutunan yung pagsasalita ng Chinese talaga sa everyday na yung sa bahay lang, mga gamit, or yung mga simple na conversation ba, basic conversation in Cantonese. Cantonese man ang Hong Kong, di ba? So, yun, nag self-study ako, paano ko sasabihin ang ganito in Chinese para maintindihan mo lang ako ni Lola. Kasi mahirap, sobrang hirap pag may kasama kang lola na hindi kayo magkakaintindihan. Tapos si Lola, ito ang gusto, ito ang gusto, and very strict sila, maselan pag newborn. Pag newborn ang alaga mo, so sobrang strict nila. Iba ang patakaran nila, iba ang pagpapalaki ng bata. So, kailangan mong sundin yun. Kung hindi mo susundin, laging nagkakagulo sa bahay or ano, basta, yun, mahirap siya. Kaya yun, okay naman siya. Tapos, nung nagpaalam na ako, wala nang naging problema. Yung in-enjoy, simula noon, tinigilan ko na ang pagrereklamo sa trabaho ko. So, simula nung pumayag sila na ano, kasi ano na, yung parang masaya na ako na, ay, ito, kung makakaipon ako dito, tapos makapag-apply ako ng maayos, so hindi na ako aalis. Tinigilan ko na yung pagrereklamo sa trabaho na maraming bisita, maraming, alam mo yun, marami kang gagawin, yung basta in-enjoy ko ang trabaho ko kasi dati, nung hindi pa, yung nagsisimula pa lang ako, grabe, yung grabe ang tiniis ko kasi mahirap, mahirap may kasama kang lola. Kaya mong trabaho kasi maliit man ang bahay ng sa Hong Kong. Maliit ang bahay nila, ang problema pa yung kasama mo sa bahay everyday ba, mas stress ka na hindi kayo magkaintindihan, tapos buong araw, imaginein mo yan. Buong araw mo siyang kasama, tapos hindi kayo magkakaintindihan, tapos may sasabihin siya, magagalit kasi hindi mo naintindihan. And everyday yun ha. Halimbawa sa kusina, may linis. Walang problema sa linis kasi yun naman yun. Ang problema, basta pag hindi kayo magkakaintindihan sa salita, malaking problema kasi araw-araw mo siyang kasama sa kusina, sa pag-aalaga ng bata. So, mahirap ang sitwasyon pag, kaya yun, nung maintindihan ko na siya, nung natuto na ako mag-Chinese, yung nakakapag-usap na kami ng maayos, nasusunod ko na siya or ano yung pinapautos niya. So, nagkakaintindihan na kami. And then, simula nung pumayag sila amo talaga, I made effort yun nga mag-study nga makamao ko magsalita ng Cantonese. And then, tinigilan ko pagrereklamo na. Kasi the more nga nagareklamo ako, parang nag-i-invite siya ng negative feeling sa sarili ko na napapagod ako, mas lalo akong nadidepress, na-stress ako kay Lola, yung gano'n, alam mo yun.
Mas lalo akong na-stress. So, tinigilan ko ang pagrereklamo ko, tapos nag-effort more ako yung sa pagluluto, sa pagpapakain ng bata, yung nag-effort talaga ako ba na para magustuhan, magkaintindihan kami ni Lola, yung nag-effort ako mag-aral ng Cantonese sa sarili ko. Tapos yung trabaho ko, hindi ko kinakaligtaan, yung mga, lahat ng trabaho ko, ginagawa ko talaga ng maayos. Tapos, hindi ko siya binigyan ng rason na, alam mo yung may sasabihin sa akin kasi wala silang problema sa trabaho ko, wala silang naging problema sa pag-aalaga ng bata kasi binabasahan ko naman yung bata. Tapos, yung story, nilalaro, tapos nililinis yung mga laruan. Yung lahat ng gustong gawin ko, yung routines ko everyday, ginagawa ko, hindi ko kinakaligtaan. So, wala silang naging problema sa akin for the longest period of time. Yun lang ako nagrereklamo dati kasi, di ba, hand wash. So, mahirap mag hand wash, lalo na pag winter. Pinapatay pa naman ng mga lola ang ano ha, pinapatay nila lola ang tawag dito ang heater kasi daw mahal daw ang kuryente. So, pinapatay ni Lola. So, hindi alam ni Amo na pinapatay ni Lola. So, but that's okay. So, nung okay na hanggang grabe ang stress. Grabe ang stress na yung hinarap ko doon sa Hong Kong dati. But by God's grace, no, yung grabe ang tiis ko doon, yun naman ang kapalit dito na maging magaan ang trabaho ko dito, yung sakto ang, alam mo yun, lahat ng benepisyo na ano, na kailangan kong maranasan, ang day off, ang pagkain, ang bahay, ang mga tao, mababait. Oh, sobrang, ano, sobrang blessings ang Canada ko sa akin. So, yun na po. Thank you.